Ito, maintindihan naman nila yun.
Go.
Hindi, pag
Yung daliri ah.
Hindi ba nababaliktad yung camera? Wala.
Huwag mo hawakan yung
Wala, wala, wala. End ba?
Go.
Pwede ba? Yeah, pwede.
Follow, follow.
Di ba pwede na nalilipat?
Front video. Oo.
Okay, saan wala din?
Ha?
Wala din ganun. Yung nalilipat yung video.
iPhone na tayo.
Wala din.
Oo.
Wag, Ruru. Sa school yan, sa school. Isa! Sinabihan ng sa school eh.
Mm. Okay lang.
Okay na yan, di na. Huwag mo na inumin.
It's fine. Okay na natabi niya.
Huwag mo na inumin yan.
At least gawa mo.
Yung daliri, yung daliri.
Go. Sige. Kahit mo sa daliri, anak ko.
Ay, hindi.
Daliri. Okay. Okay. Okay.
Tayo.
Nakangangati siya. Okay. Go, go. Good job. Good job. Come on, come on.
Ay, pwede mo dito lagay.
Ingat.
Para ano, hindi nagalaw.
Akin na lang yan. Dito na lagay
Go, go, go.
Hindi, mas okay na ito.
ko.
Sige, go.
Hindi, mas mataas.
Kaya ko.
Sige, kaya mo yan, anak. Kaya mo yan.
Hindi pala simot.
Go. Okay. Konti na lang.
Buti lang hindi ko binawasan yung ano. Yung sayote.
Konti na lang.
Kasi sabi ko parang nadamihan ako sa sayote.
Go, go. Daliri ha, daliri.
So, nilagay ko na rin. Kaya tuloy yung iba eh.
Very good.
Ako.
There you go.
Nahuli.
Okay.
Naubos din pala eh, oh. Mm.
Then, dikit mo dito. Dikit mo dito.
Yung tape. Ay man yung
Mama, yung isang papel.
Hmm?
Okay lang sa kanya na lang.
Isang?
Dikit mo.
Yung ano, gunting. Ilabas mo kay Roro.
Mm.
Daddy.
Lagyan mo to, ganyan.
Ito?
Oo. Go.
Okay.
Didikit yun sa puti na.
Okay lang. Okay.
Ay, ang galing.
Go.
Pagtapos mo na sa bukas, ano kasi mainit.
Ay, kabilaan. Mama, kabilaan yan.
Pagtapos nito, pwede na ako mag-cellphone.
Kabilaan.
Nga dito.
Tapos na.
Oh, ganun. Dikit mo dito. Dikit mo dito. Dito, dito. Ah, sige dyan. Ah, sige dyan. Okay lang, okay lang.
Pwede naman yung upside down magiging sa taas.
Oo. Dito, dito mo sa gilid. Mm.
Hindi masyado ng ano kasi, walang masyadong dikit. Konti.
Kasama sa video.
Ha?
Okay. Ah, kabila. Oh, go.
Okay.
Oh, dikit mo.
Ito, ha.
Ganun din. Lagyan mo pang dikit.
Okay.
Go, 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 go. Go, mahaba na yung video mo.
Go! Go!
Huwag ma... Ay, Roro. Wag.
Oh, okay. Dikit mo.
Nag-aaral si Kuya, nag-aaral.
Dito mo isagad ha.
Focus na focus sa cellphone.
Kasi itutupi natin to.
Hello.
Dito mo isagad. Go, go, go. Bibilisan mo ang dikit kasi nawawala yung dikit mo. Ganyan ha. Oh, sagad mo dito. Ayos mo. Ayos mo.
Pag ganun na yung sa pirate station.
Yan. Oh, go na.
Pag ganun na.